Kakaliwa tayo dito guys. Papasok tayo sa ano. Iikot lang tayo dun sa may ano, sa may SM. So yun, Angeles City Hall, 3 km, Clark, DMIA, tapos Dau. So kakanan lang tayo dahil mag-U-turn tayo dun sa may ano, rotonda. So yun nga guys, iikot lang tayo dyan sa may rotonda dyan. Dyan sa may Olympic. Tapos dito tayo dadaan, papasok tayo ng Clark. So tanghaling tapat. Tinetest natin yung ano natin. Wow, tingnan nyo guys oh. Wow. Olympic signs. So ayun, dito sa may part ng kanan natin guys ay papunta ng SM. SM Clark yan. So dito tayo para may papasok naman din doon sa may ano, sa may SM Clark, pero mas maganda dito dahil walang traffic dito. So test lang natin to kung okay ba yung ano natin. So tumatakbo tayo ngayon ng 60. So sana maging okay to at maliwanag yung voice, audio natin. Test mic, test mic. Yan. So dito sa may kanan ay dito yung terminal ng mga bus tsaka jeep, tricycle, nandyan na lahat. Yung mga bus naman, mga papasok ng Clark yan. Yun lang ang kagandahan dito sa may Clark kasi may mga bus sila talaga na hatid sundo. Lalong lalo na sa mga ano, Oo nga pala guys, pag papasok kayo ng Clark ay dapat nasa motorcycle lane na kayo. Tayo pala, tayo. Dahil nakamotor lang tayo, dito lang tayo sa may motorcycle lane. So entering na tayo guys ng Clark. Yan. So slow down daw dahil so ayan, may naka ano dyan na 60 km per hour yung takbo natin. So welcome guys to Clark International Motorcycle Lane. Dito lang tayo banda, no? Yan, motorcycle lane. Kailangan hindi tayo dyan, hindi tayo maggaganyan-ganyan dahil posible tayong hulihin, tikitan. Siyempre, iwas tayo dun sa mga ticket na yan dahil abala pa sa atin yan. Sana umabot. Hindi tayo umabot guys. At yun, hinto lang tayo. So dito banda ay nandito yung La Rose. Basta marami, Yokohama nandyan din. So ito Mercedes-Benz, mga kotse naman to. Kaya pagka napasok kayo dito sa mga ano, konting ingat lang at dahil stricto dito sa loob ng Clark. O ayun. Sunod lang, wala namang mawawala kung hindi natin susundin yung mga ano nila. So nasa ano pa rin tayo, trial and error sa ating action cam. Test mic, test mic, 62 km per hour na yung takbo natin at mahangin. So sana maging okay pa rin yung audio natin. Test mic, test mic. Mag-U-turn lang tayo doon. Tapos uwi na kagad, tapos edit na natin to. Yun lang.
Yan, nasa motorcycle line lang tayo. Pwede namang lumipat dito sa kabila. Tapos, siyempre, meron ka mga katulad natin ngayon, tawag doon, mag-U-turn tayo. Signal light, left, left side. So malapit na dito yung U-turn eh. So dito lang tayo mag-U-turn. Ayun o, Roser. So mas, ang kagandahan lang kasi dito ay may mga bike lane talaga. Ayan, katulad niyan, nasa kanan natin. Alright, palabas na tayo ng Clark. So signal light pa rin. Tingin sa side mirror kung may bike. Wala. Diretso. So ayun, palabas na tayo guys. So dapat dito kami dadaan kanina, kaya lang walang helmet yung asawa ko. Kakanan lang tayo dito guys. Alright. Ay, salamat Lord. So yun guys, balikan na natin si Motmot. So itong ginawa nating vlog na to ay tawag doon, tinest lang natin yung nabili natin na microphone tsaka lavalier kay Boy Racing. So sa Shopee ko siya nabili guys, kay Boy Racing. At maganda naman yung mga feedback niya doon sa may ano niya. So kaya ko siya binili. Alright, pauwi na tayo guys. Dito lang tayo daan. Pakita ko lang sa'yo dito banda. Dahil diyan tayo galing eh.
Dito banda kasi ano to dito eh, Korean Town, yung mga dito banda. Mas marami dito yung mga Korea Town. Tingnan nyo yung mga mula dito hanggang doon pa yan. Yung mga nagbe-business ng mga Korea. So tayo, kakaliwa tayo. Go, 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 go. Up, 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 up. Go, go, go. Yan, guys. Kaliwat kanan yan na puro Korean business. Yan, dito, tingnan mo, mga Korean sign. Yan, mga Korean fast food. Pero syempre may mga Pilipino naman na nagnenegosyo dito. Diyan sa looban yan, diyan sa may ano, diyan yung papasok na yan doon. Sa kaliwa, doon maraming mga Korean foods doon. Mga restaurant, tsaka club. Sila yung naghahari dito, Korean. Kung merong Chinese town, meron Korean town, guys. At syempre meron din American town dito. May mga sarili silang parang ano lang area na Chinese. Pag mga Amerikano naman, nandun sa loob ng Clark yan. Marami doon. Pag dito banda, puro mga Korean. Yan oh. Yung iba, nagsara na lang dahil sa siguro mahina. Kasi ang dami na dito ano eh, mga restaurant. Halos dikit-dikit puro mga Korean town. Sila-sila na lang yung naglalaban-laban dito. Pati mga club, sila-sila na rin yung naghahari dito. Ayan, pauwi na tayo guys. At malakas yung hangin. Mamaya lalabas tayo mga 3 papuntang tawag doon sa may loob pa rin ng Clark. Dadaanan natin yon dahil titingnan natin yung daan doon, doon sa may New Clark City.
Doon yung ano natin na content. So hindi muna tayo lalayo ngayon kasi dapat ang plano ko ngayon mag Pangasinan, kaya lang yun nga dahil sa ano ko dito sa microphone ko na bagong bili mula kay Boy Racing ay ano pa, nasa ano pa ng test, tinitesting pa natin ng ilang araw ko na itong ginagawa, ilang vlog ko na itong ginagawa eh. Pero sana itong ngayon na ginagawa ko ay hindi man siya mag 100% pero maging successful na sana yung audio niya. Okay na sana yung audio, kaya lang yung wind noise na sinasabi. So ganun naman talaga kalimitan ng mga ano ng mga nagmomotovlogging, yung wind noise na kailangan mawala. So ito, hindi ko alam pa kasi edit pa natin to. Sana wala yung kanina na mabilis tayo na nag-range tayo ng 60 km per hour. So doon lang naman nagsisimula yung wind noise eh. Pagka ganito na hindi mabilis yung ano natin ay hindi man ano yung wind noise talaga. So dalawa tong nabili kong microphone eh. Yung isa kay hindi ko pa siya nasubukan ko pero hindi pa totally talaga na ginamit ko ng babad. Kagaya ditong kay Racing Boy na pangilang subok ko na to na ginamit, 3 beses na siguro na puro test. Ngayon naman ay truck attack.